So yan guys, malapit na tayo matapos. Kanina 9, ngayon 18 na oh. 18 times na. 25 times. Ang problema kasi ganito guys, low pressure ang ating ABS. So ang ginawa ko, BEC line air bleeding lang muna ako para di tayo magpalit ng motor kasi minsan nagmamalfunction yung pump motor niyan. So kailangan natin gisingin. So yan, ang ginawa ko, ganyan lang muna. Kasi sabi nung boss ko, hindi na raw kumakapit yung brake niya kaya hindi niya ginamit to. So ginamit namin yung isang LC niya para i-rescue tong isang LC. Ayan ang ginawa ko.
Lang tayo ah.
Ah.
Wait lang tayo.
Ayan, malapit na. 9, 19 times. So 25 times yan. Ayan, gumagana na yung motor.
Ha?
Gumagana na yung motor. Try natin. Try ko munang ano, air bleed. Kasi tapos i-clear ko ulit yung codes.
Tapos, pag may sumaksak, pag pinagrab ko na muna eh. Walang signal kasi dito eh. Pero tingnan natin, sana gumana para okay.
Ayan, gumagana na yung motor niya guys.
Ano yan? Ito ba?
Ha?
Parang okay na yata ah.
Nagtupak yan. Nagtupak. Minsan nagmamalfunction. Kailangan talaga ng mga scanner na ganyan para parang ano ba, calibration. Pero tingnan natin kung ano, kung okay siya. Kasi kanina hindi gumagana to eh. Yung motor. 11 times, ano pa rin tayo? 11 times, dapat 25 times yan. So it's about 20 to 25 minutes. Ayan guys. Okay. So kung wala, palit. Ganun lang naman yan.
Ayan guys, nawala nang isipin yung ating boss. Nawala na yung ABS ano niya, light here. Tapos no more DTC. Ayan. Ang DTC kanina dito is low pressure. Yung line ng ating preno. Ayan. Low pressure siya. Hindi ma-clear clear yun guys. Kailangan nating i-air bleed, BSC air bleed. Ayan. So kinalibrate natin dito. Ginamit natin yung pad 7 na launch. So, ang ganda talagang gamitin nito guys. No more manual na bleeding. Ayan. Okay. Ayan, thanks be to God. Nakagawa ulit tayo ngayon sa araw na to. Okay guys, thank you. Ayan, wala na. Oh. Ito kasi wala daw preno kaya hindi niya dinala sa shop. Hindi niya ginamit. Ayan, okay na tayo.